Yung dapat yan tanggalin na nila yung mga ano yung bangka. Dito hangin eh. Ito pa isa oh. Ito yung tawiran ng sais. Ito lang po yung sunog. May barko pa rito sa harap namin oh. Bumbero. Pero ang dami na siguro. Bakit? Pero itong Bulacan, ba't ayaw walang bumibira rito? Ito meron. Nel. Ano nga tawag dito? Charger.
Charger?
Yung saksakan. Nandun sa may ano, sa may sayang yung ano eh.
Type C?
Oo. Sa may, nandun nakalapag dun sa lamesa. Bumbero, Tanza. Ito po yung sais. Ito lang po yung sunog. Nandito po kami sa may sapa. Sa Togo. Tanza po, bumbero. Diyos ko. Ayan, may umandar na rin na ano. Galing sa dagat. Salamat. Malapit to sa simbahan eh. Si Gary nandun sa may kabila. Ayun o, ayun o, ayun o. Kabila. Ayun na, bumibira na yung galing sa dagat eh. Diyos ko, tanggalin nyo na yung mga super kalan nyo.
Bumbero, Diyos mio, lumalakas pa. Lumalakas pa. Bumbero. Ayan na yung bangka na ano na. Eto wala ba tong sariling, yung shipyard ba? Walang sariling ano? Ano ba yan? Magpahiram naman kayo. Eto. Tanza po, Tanza. Ito yung sais. Ayan lang po, yung sunog. Pagtawid mo ng sais, ayan lang po yung sunog.
Ayun, may
O Silahis Street daw.
Ayun na, may ano nandito, oh.
Ayan na nga, may bumili.
Maya ka na. <laughs>
Silahis Street po, Tanza. Ito po yung tawiran ng sais. Lakad, pag nakatawid na kayo, ayan lang po yung sunog. Silahis Street daw po. Harap mismo nila Kari. Pag nandito sa dulo, ayan yung mga barko. Yung shipyard. Ayan, harap niyan. Lumalaki pa po, kaya ano, pakishare po, bumbero. Kawawa naman, no.
Yung hangin kasi.
Ang lakas kasi ng hangin, eh. Oh. Hala, bumaligtad na yung hangin. Tanza po, Silahis Street.
Nangyari?
Diyos ko, magpatay ka na sana. Binibira na ng galing sa dagat na tubig. Dapat talaga dito, kaya lang pagka binomba nila rito, papunta kay Adriana yan. Pa-share po, pa-share ng live. Bumbero po, Tanza.
Umaano pa ata.
Lumalakas pa. Hindi pwedeng umalis kasi baka mag-init tong ito. Oh. Yung mga bangka, ba't di kaya nila tanggalin doon? Ayun, nasunog na yung dalawang bangka. Oh. Pagtawid nyo po ng sais.
Nasa bubong na yung ano.
Ay, naku, share nyo to, bumbero. Kailangan ng maraming bumbero. Lumalakas pa po. Ayan na, oh, paganto na. Oh. Inaagapan nila yung mga ano doon, mga nakaparadang ano. Kaya pa ganito yan, siguro. Ay, yung mga bangka, hindi pa rin tinatanggal, oh. Ayun, oh.
Bakit nakatenga pa sila dun?
Aabutin yan, di pa tanggalin, oh, yung bangka. Ayan na, oh, nagliyab na. Ayan, ngayon pa lang nila binabaklas. Lumalakas pa po. Kailangan ng maraming bumbero. Sana tanggalin nila yung mga super kalan yung sumasabog. Ay, putang ina, naabot na yung isa. Ayan na, hindi pa nila mailabas yung bangka, oh. Ito lang po yung sais, ha. Ito lang po yung sais. Ayun lang po yung tawiran ng sais, oh. Tanza po. Silahis Street, Tanza, Silahis Street, Bumbero.
Si Ate Joy, oh! Naninira pa!
Ngayon po to, tong live na to, naka-live po. Ayan na. Shit. Oh. Tatawid lang ng ano. Wala ba si Mayor? Baka naman Mayor yung ano. Ayan na, oh. Shipyard po to. Shipyard po to. Nandito po kami sa may Tanza po, Silahis Street. Pakishare na lang po ng live. Pagtawid po ng... Ay, shit. Lumalakas pa po. Pakishare po ng live. Kailangan po ng maraming bumbero. Tanza, Silahis Street po. Wala yung mga ano.
Sunod na rin yung isang bahay dito. Ay, nagtuloy.
Nagtuloy.
Nawalan ako ng signal. Tanza, Silahis Street po.
May nahihila yung bangka. Oh. Maano na dito, oh.
Ito na, oh, na, hindi, may ano, firewall yan eh, yung dalawang yan. Mahihirapan na yan. Ito firewall to eh, oh. Hindi naaabot yan. Ito lang inuubos niyan. Tanza po, Silahis Street.
Ano kaya pinagsimulan niya?
Diba? Wala na, sayang yung bangka, oh. Hindi na nila talaga kinuha. Wala yung pumping boat ni ano eh, Mayor.
Nabu.
Sana mapatay na.
Oh, lumikas na. Ma, likas na, ma.
Hindi, ito lang naman nakakatakot tong barkong to kasi katabi mo <laughs> yung pag nainitan at sumabog ang bugla. Tayo ito sabog.
Nagugulat ka. Asan na yung nagla-live?
<laughs> Ay, sumabog na.
Sumabog na.
Ito kasing barko natin, di pa ito umalis dito. Dito lima makaalis, aray ko.
Pero kapag kaganyan, maninigas ako kapag ako <laughs> mag-isa. Makikita niyo na lang ako tigas.
Eto, umiiyak na to. Oh, eto, ano. Iiyak na yan.
Dati nga nanigas ako, nasunog sa amin, hawak-hawak ko TV, yung may kuba pa.
Hawak din ako si Chidi. <laughs> Chidi, likas na.
Hindi pa, wala na yan. Pero ano, tawag dito, nadamay pa yung bangkang yun, no. Aalisin na lang nila kasi.
Ano kaya, ano sinimulan yan?
Mahina pa yan kanina. <laughs> Yan, sarap pa ng meme nyo. <laughs> Kami nandito na sa labi. Tinitignan namin. Yun nga eh. Oh. Tingnan mo may nag-comment din, no. Wala raw ano, wala raw bang ano, di ba may pumping boat nga si Mayor? Parang wala, iisa lang to. Yung galing sa ano, galing sa dagat yung ano na. Pero etong bulak, meron na kay Alex daw.
Abo, ano na dito, oh.
Paano na yan pa? Humihina na, wag lang may sasabog ulit.
Ay! Oo, eh.
Tanza Navotas po, hindi Tanza Cavite. Tanza Navotas, Silahis Street.
Ang layo, ah.
Tanza Navotas po. Tanza Navotas, Silahis Street. Hindi Tanza Cavite.
Yung cellphone mo, bumagsak dyan.
<laughs> Nakikimarites na lang na wala pang cellphone.
Baka ikaw ihulog ko dyan. Kasunod ng cellphone.
<laughs>
Nakikita yung ugali ng nanay ko sa live, oh. Naririnig niya nanay ko.
Oo nga eh. Bina, pakisabi na nga.
Di ba nung nakaraan dito yan? No? Dito naman.
Dito yun dati, oh, yan oh.
Eh, nakikichismis sa sunugan dati, oh.
Ubus na eh, no. Ubus na. Wala nang baka kabahayan dito.
Ito lang din ang natira.
Ito po yung sais na tawiran. Ayan.
Doon, hindi yan, layo mo naman, eh.
Ayan.
Doon.
Ay, doon pa ba? O, ayan. Tapos ito po yung sunog pag tumawid ka. Tanza po, Silahis Street.
Bakit kaya nasunog? Siguro may ano diyan, nagsisiga.
Hindi ko po alam kung ano yung pinagsimula ng sunog eh. Pero ano to eh.
Wait kasi Ate Gina sa 24 oras.
Oo. Hindi ako chismosa eh.
Bungad, bungad. Bungad yan, bungad lang kamo sa ilog. Bungad ng ilog.
Malapit yan sa school namin. Silahis Street po, Tanza.
Ulit-ulit tayo eh.
Silahis Street.
Sa pabahay.
Hindi sa pabahay to, Silahis Street. Kaya inaagapan nila yan kasi ayun no, yung mga barko doon. Pag nagsisabog yan, milyon-milyon yan. Kaya di bali na rito. <laughs> Bangka-bangka lang. Silahis Street, Tanza po. Tanza Navotas ah. Hindi po nabutas.
Nabota.
Navotas. Ano nga nangyari dyan?
Eh, diyan lang sa bungad lang. Bungad lang yan eh.
Eto, pa-chill-chill lang yung barko rito eh. <laughs> Chill na chill lang eh. Oh. Lalala. Oh, puro barko yung katabi mo, chill lang sila. Ah, silang pake. Pero pag nag-init yan, kakabahan ka din.
Moana, sabi ni Moana, hindi pa pala aalis.
Ang OA.
Hindi kasi may katabing barko kaya ano. Pagka eto uminit, mas malakas sabog nito.
Mainit na kasi.
Isang sabog na yan. <laughs> Wala tayo rito, talsik.
Tostado tayo lahat.
Kaya nga sabi ko, huwag na tayo umalis. Walang nang tong barko to hanggang dito umalis. Isang sabog lang tayo dyan. Yung dalawang super ka lang, mahina yun. <laughs> Nilabas yung super.
Nilabas niya nga yung super kalagi.
May katabi kasi kami. Bali harap to. Wag lang may sasabog, maaapula yan eh. Madami na eh. May mga bumobomba ng bombero. Pero kailangan pa rin yun ng bombero kasi yung iba niya nauubusan ng tubig. Ayun nga eh, oh, buti may firewall to oh. Tsaka yun sumunod. Kung wala, nakarating na yan doon. Ang daming kabahayan. Dito lang kasi kami mismo. Tubig lang ang pagitan. Shipyard kasi to. Ayan, may mga barko rin oh, sa harap. Kaya delikado.
Hindi nawawala yung usok sa ano. Ay, yung apoy.
Alam ko di ba kay Toby yung harap niya? Marites tayo. Ay, wala ko. Wala dyan. Silahis Street, Tanza Navotas po. Tanza Navotas po. Ayan na. Medyo nawawala-wala na yung apoy. Wag lang may...
Aalis na doon.
Asan? Ayan, ninenervyos na siya kasi pumasok na doon sa ano yun. May marami pa rin ditong mga ano, bangkang ayaw pa nilang pagtatanggalin, no.
Anong apoy na? Ano direct na ng sunog? Apoy na.
Wala na, inubos na eh. Wag lang talaga doon. Pero alam ko kay Mayor to kaya hindi nila pababayaan. Yung mga kabarkuhan doon, doon papuntang Singko. Marami pong barko. Ayan na, nangangamoy na yung plastic. Medyo humihina na po, hindi katulad kanina na may sumasabog-sabog pa. Ay, naku, pati bahay ng ano na dami. Kaya nga po, yung iba kasing bumbero naubusan na po ng tubig, kaya kailangan po ng maraming bumbero. Bumobomba pala tong ano yun. Patawid na sana kami ng Tanza eh. Takbo kami rito. <laughs> Iba naman, saan to yung ano, Osmel?
Bakit?
Kay Laoka. Sorry, takbo. <laughs> Eh, di kami natuloy. Ayan, parang, ayan, meron laman yan.
Okay, ayan, may bumobomba na. Na fireboat. Oo nga po. Kasi ano, dulo to eh. Meron din naman pong bumobomba galing dito sa dagat. Mabilis lang po talaga kanina yung pag ano.
Tapos na
Ang dami nasunugan.
matapos na yan, ano pa? Matapos na yan. Kailangan lang nila
Yun na yung mga ibon.
Ayun yung kay Lasab, di ba? Yung sinasabi ni Karen mataas. Ayun.
Brianna?
Kay Brianna pala.
Ewan ko kung dyan o dito sa kanto.
Malaking tulong talaga tong firewall. Yun, dapat talaga sa bahay may firewall. Tingnan mo kung wala yan. Ubus na yan, papunta doon.
spiral yung sunog.
Oo nga, malakas din. Kaya ano, isang minuto lang, usok lang, biglang naging apoy ng malakas, sumabog ng sumabog.
Tapos na? Ay.
May pagitan naman po kami. Ayan, dagat. Kasi nandito ako
Yung mga iba na sa bubong nila.
sa shipyard Tangos. Pero kasi meron dito nakaparadang barko kaya kakaba-kaba din.
Yung mga iba naglilip.
Sa harap ng nasusunog, pagitan lang. Ayan, may puro barko din po yan kasi shipyard to. Kaya Silahis Street po yan. Silahis Street, Tanza Navotas po.
Tansawan.
Tanza 1.
Ang dami naglilip.
Ayan, medyo ngayon, ano na, pawala na. Hindi katulad po kanina na talagang grabe yung apoy.
Wala, may dalang
Binalik niya na yung bangka niya.
kawawa yung mga nasunog na bangka.
Marami pong bumbero, kaya lang po kasi malakas talaga yung apoy kanina.
Kanina parang ano.
Ay, ayan, ngayon po may ano na, may bumubuga rin naman fireboat. Kaya lang, ayan, nawala-wala na.
Doon lang ako kay
Nawala na rin kasi po yung mga bahay. <laughs>
Wala na, ubos na eh.
Naubos yung bahay, pati yung bangka.
Sabi ko na nga ba eh. Ay, hindi nyo po kakila. May News 5 na nag-comment.
Ano? Ay, hindi ko makikilala.
News 5. Ang ganda ba naman ang camera ko? Nandito ako sa may harap ko. <laughs>
Ganda na ng usok. Pero parang feeling ko lumalapit.
Ay, salamat. Medyo